Yung Biblia, self-sufficient. Pagbasa mo pa lang, ando na yung katotohanan. Kaya ang una niyang ginawa, tinanggal niya ang Fathers of the Church. Ano po ba yung Fathers of the Church? Yung mga kahalili ng mga apostol. Lahat ng sumusunod sa mga apostol, tinanggal niya lahat yun. Walang kwenta yan. Eka. Ang paniniwalaan natin yung mga apostol, eh, namatay na lahat. Yung mga sumunod dyan, wala nang kwenta. Bakit? Sapagkat ang Biblia, nakakapagbigay ng katotohanan, ito pa lang. Kapag wala sa Biblia, hindi totoo. Yun ang sabi niya. Kaya kayo mga Katoliko, ipakita niyo sa amin, sabi ng mga ministro, o yung mga ministro nandyan, di ba sinasabi niyo sa mga Katoliko, ipakita niyo sa amin, nasaan ang salitang Iglesia Katolika Apostolika Romana sa Biblia. Ipakita niyo eka sa akin. Kapag naipakita niyo, magiging Katoliko ako. Di ba? Yan sinasabi nila eh. Kami eka, nandyan, Roma 16. Magbatihan kayo ng banal na halik, binabati kayo ng mga Iglesia ni Cristo. Eh kapatid, mga ministro, kung nandito man kayo, kapag ganyan ang inyong argumento, tatanungin ko kayo, saan makikita ang pangalan ni Felix Manalo bilang sugo at anghel dito sa Biblia? Kapag naipakita nyo din sa akin na si Felix Manalo, yung pangalan na Felix Manalo dito sa Biblia, na siya ay sugo at anghel na nakapangalan doon, magiging Iglesia ni Cristo ko. No, ako po eh, sinusunod ko lang yung kanilang argumento. Kasi sinasabi nila, ang Iglesia Katolika Apostolika Romana ay hindi tunay na iglesia sapagkat wala yung pangalan dito. O ngayon, tatanungin ko kayo, yung argumento nyo, kung wala dito, hindi totoo. O sige. Felix Manalo, pakita nyo sa akin. Ano yung sasabihin nila? Ay hindi, eka. Yung eka, Apocalypse 7:2, yung eka sumisimbolo, yung eka si Felix Manalo. Ang hirap sa kanila, pag hindi naaayon yung talata sa kanila, hindi pwede. Pero pag naaayon sa kanila, pwede. Ganon ang pamamaraan ng panlilinlang ng mga ministro na Iglesia ni Cristo. Walang consistency. Kapag sinabi ni Felix Manalo, una, sinabi niya, ang Biblia self-sufficient. Pagbasa mo pa lang, nandiyan ay katotohanan. Eh bakit ini-interpret mo? Di ba? Kung self-sufficient ang Biblia, bakit kailangan mo interpret sa amin na yung anghel is ikaw yan? The mere fact na ini-interpret mo, ibig sabihin, hindi self-sufficient yan. Ang hirap, pag si Felix Manalo, si Eduardo Manalo, si Eraño Manalo at mga ministro ng Iglesia ni Cristo ang nag-i-interpret ng Biblia, sinasabi nilang sila ang tama. Pero pag iba na nag-interpret, mali lahat. Huh? Yun tinatawag na kasagsagan ng kayabangan.
Paano hindi magiging mayabang yon? Sino ba nagsabing anghel si Manalo? Si Manalo. Sino nagsabing siya ang sugo? Sino nagsabing sugo si Manalo? Si Manalo din. O ngayon, punta na tayo dito. Kapag ba hindi nakasulat ang Iglesia Katolika Apostolika Romana dito sa Biblia, hindi sila yung tinutukoy sa Roma 16:16? Ano sabi ko? Mga kapatid sa Iglesia ni Cristo, bigyan nyo ng konteksto at bigyan nyo ng hustisya si San Pablo. Alam nyo kung si San Pablo ay mabubuhay? Eh nako, sisigawan kayo niyan eh. Bakit? Kasi siya, alam niya kung bakit niya sinulat yan. At sa pag-aaral ng mga dalubhasa, sa entrada pa lang, sa Roma, sa unang sulat, sa sulat San Pablo Apostol, Roma, Kapitulo 1:8, doon pa lang makikita mo na kung ano ibig sabihin yan eh. Ewan ko nga ba kung bakit ayaw tingnan ng mga ministro eh. Babasahin ko sa inyo. Roma 1:8, umpisa pa lang. Babasahin ko sa inyo, ibig sabihin niyan. Roma, Kapitulo 1, versikulo 8. Sabi ni Pablo, si San Pablo po ang sumulat dito. Ngayon, ano ang layunin ni San Pablo sa mga taga-Roma? Para parangalan sila. Bakit sila pararangalan ni San Pablo? Sapagkat ang mga Romano nung mga panahon na yon, sikat na sikat. Saan? Sa kanilang matibay at marubdob na pananampalataya sa ating Panginoon. Kaya ipinagmamalaki siya nila ni San Pablo. Ito, Roma 1:8, ano sabi niya? Sabi ni San Pablo, una sa lahat, nagpapasalamat ako sa ating Diyos sa pamamagitan ni Jesucristo dahil sa inyong lahat. Mga taga-Roma yon, yung mga Romano. Nagpapasalamat siya sa Diyos sa pamamagitan ni Jesucristo dahil sa inyong lahat sapagkat ang inyong pananampalataya ay balitang-balita sa buong daigdig. Pinasasalamatan niya yung mga Romano. Bakit? Sapagkat ang inyong pananampalataya ay kabalitaan. Matindi daw kayo, brother. Sabi ni San Pablo sa mga taga-Roma, matindi pala kayong manampalataya. Ano? Yan ang konteksto. Papuri, parangal sa mga Romano dahil sa kanilang marubdob, matibay, at malalim na pananampalataya sa ating Panginoon. Kaya kung babasahin nyo, alam nyo, ito pa isang hirap. O, yung mga ministro nandito, sabihin nyo kung mali ako. Ito, sinabi sa akin ng tiyahin ko na Iglesia ni Cristo at yung mga pinsang buo ko na Iglesia ni Cristo, bawal silang magbasa ng Biblia.
Kung ano lang ang itinuturo, pag nagpupunta sila doon sa kapilya, yun lang ang dapat nilang paniniwalaan. Tapos sasabihin sa akin ng kaibigan ko, si Israel, maging mapanuri. Paano ka magiging mapanuri? Eh kung ano lang ibigay sa'yo, lulunukin mo. Katulad nito, kapag binasa mo ang sulat ni San Pablo Apostol sa mga taga-Roma, magmula umpisa hanggang huli, makikita mo na itong Roma 16:16, hindi pinatutungkulan sa Iglesia ni Cristo na tinatag noong 1940 ni Manalo. Dahil ang konteksto ni San Pablo Apostol sa Roma 16:16, basahin natin. Ilaw. Asan ba'y tarel ko? Roma 16:16, sabi ni San Pablo, bago ito ha, bago yung Roma 16:16, sa umpisa pa lang, binati na ni San Pablo yung mga tagapaglingkod, manggagawa sa pagpapalaganap ng salita ng Diyos. At sa bandang huli, sabi niya, magbatian kayo bilang magkakapatid na nagmamahalan. Binabati kayo ng lahat ng mga iglesia ni Kristo. Ng lahat ng mga iglesia ni Kristo. Tanong, Father, eh kung hindi po yan yung Iglesia ni Cristo 1940 na tinatag ni Manalo, sino po yung Iglesia ni Cristo na yan? Balikan po natin yung tatlong pamantayan. Sino nagsulat? Ano ang layunin ng nagsulat? At ano ang sitwasyon nung sinusulat yon? Alam niyo po, yung unang mga tagasunod ni Kristo, mga Hudyo. Kaya nga kung babasahin niyo yung gawa ng mga apostol, makikita niyo, wala na si Kristo, pumupunta pa rin sila sa sinagoga. Pumupunta pa rin sila sa templo. Mga Hudyo yan eh. Mga Hudyo yan eh. Bakit ngayon sila tinawag na Iglesia ni Cristo? Kasi kinick out sila. Kinick out ng mga Pariseo. Kasi sabi niya, kung talagang Hudyo ka, hindi ka susunod kay Kristo. Eh pumupunta kayo dito sa templo namin. Nakikibasa kayo ng salita ng Diyos. Nakikinig kayo ng sermon ng mga Pariseo. Pero hindi niyo naman ginagawa yung ginagawa namin. Ang ginagawa niyo, yung Kristo niyo na namatay. Eh lumayas kayo. Yon. Kinick out ang mga Hudyo na Kristiyano nung panahon na yon. Kaya si San Pablo, sa lahat ng kanyang mga sulat, lalo na sa mga taga-Roma, ginamit niya Iglesia ni Cristo para bigyang diin na, hoy, hindi na kayo Hudyo ha? Although Hudyo kayo, pero hindi na kayo Hudyo. Hindi na yan ang relihiyon nyo. Sumusunod na tayo kay Kristo. Iglesia ni Cristo na tayo.
Ano? Ngayon, sila ba yung INC 1914? Hindi. Bakit? Sige nga, kung may mga ministro pang nandito, ipakita nyo sa akin ang koneksyon ng Iglesia ni Cristo dito sa Pilipinas sa Iglesia ni Cristo sa Roma. Eto, Roma 16, mga Iglesia ni Cristo to sa Roma. Sasabihin ng mga yan, kasi ito ang sinasabi sa akin ng aking mga tiyahin eh. Aba, hindi na eka maipapakita. Bakit? Eh kasi nga eka, tumalikod na. Ano kaka ibig sabihin nun? Nalipol na lahat. Imagine niyo, nalipol daw yung tunay na iglesia. Yung lahat ng miyembro ng tunay na iglesia, nalipol. Kaya hindi na makikita yung koneksyon ng Iglesia ni Cristo 1914 sa Iglesia ni Cristo sa Roma 16 dahil nalipol eh. Eh sino natira? Si Felix Manalo. Eh tayo. Ito. Tayo. Roma 16:16. Isinulat. Kailan ba sinulat to? Dali lang. Alam nyo, napakadaling malaman kung sino nagsisinungaling ngayon eh, lalo sa mga sekta. Punta ka lang kay Google. Masarap si Google eh. Teka ha. Alam nyo si Google eh, ano eh, palagay ko darating ang araw magkakaroon ng iglesia ni Google. Mahusay eh. Okay. Yung sulat ni San Pablo Apostol sa mga taga-Roma ay isinulat noong taong 56 AD. Ano? 56 AD. Ang nakakatawa niyan, itong mga iglesia ni Cristo na ito sa Roma, noong 56 AD, matutuntun mo hanggang ngayon. Walang patid, hindi nalipol, nagpapatuloy. At tandaan nyo, punta rin kayo sa iglesia ni Google. Tingnan nyo yung mga apostol, isa-isahin nyo kung nasaan sila ngayon. Lahat ng simbahan, lahat ng iglesia, lahat ng komunidad na itinayo ng mga apostol nung sila'y nabubuhay pa hanggang ngayon, nakatayo pa rin. Sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Efeso, pumunta kayo sa Turkey. Ang Efesos po nasa Turkey. Naandun pa rin, nakatayo. Sulat ni San Pablo Apostol sa mga taga-Tesalonica. Tesalonica nasa Greece. Pumunta kayo sa Greece. Nandun pa rin, nakatayo. Ano yon? Simbahang Katolika. Tanong, Komo ba nakapangalan sa Iglesia ni Cristo 1914, Roma 16, sila na original? Hindi. Sabi nga ni Brother Paras ng Catholic Faith Defenders, Levi's, ewan ko, napanood niya, ha? Yung Levi's na nasa Robinson at Levi's na nasa Bangketa, parehas na Levi's ang pangalan, pero original ba yung nasa Bangketa? Yung tigti 350? Sino original? Nasa Robinson. So, ibig sabihin mga kapatid, hindi ko mo pangalan ng INC 1914, eh, Iglesia ni Cristo, sila na yan. Una-una, hindi nga nila masabi kung saan sila nagmula eh. Ano, kumbinsido-kumbinsido sila na si Felix Manalo Anghel. Ayan ang pinakita ko sa inyo. Ang anghel na tinutukoy sa Apokalipsis, sa pahayag, sa pagbubunyag ay hindi si Felix Manalo, si Kristo. Sa nasusulat, basahin mo kasi yung buong Apokalipsis, hindi ka chop-chop boy. At yan mga kapatid, ang ibig kong sabihin, ang tunay na Iglesia ni Cristo. Ang tunay na Iglesia ni Cristo ay nakapaloob ngayon sa simbahang Katolika. Bakit? Dahil sa banal na kasulatan at dahil sa kasaysayan. Amen. Bukas na po ang tanungan. Base sa pangalawang topic. Teka muna pala, meron pa to. Sige, baba, baba. Meron pa to. Nakalimutan ko. Yan. Panghuli. Dahil ang mga Iglesia ni Cristo, ang kanilang pamantayan ng pagpapaliwanag ng Biblia ay chop-chop, kumukuha kung saan-saan, pagduduklay-duklayin, para makabuo ng isang turo. Ito isasuggest ko sa kanila. So, chop-chop. Mateo 27:5. Inihagis ni Judas sa loob ng templo ang 30 pirasong pilak at pagkaalis doon, siya'y nagbigti. Isunod natin si Lucas 10:37. Kung gayon, humayo ka.